Magandang hapon sa inyong lahat. Kami ang Pangkat Una. Ano nga ba ang tatalakayin natin ngayon? Ang tatalakayin natin ngayon ay mga katangian ng mga matatalinong mamimili. Ano nga ba ang mapanuri?
Ang mapanuri ay masusing namimili sa mga pagpipilian. Tinitignan nang mabuti ang mga sangkap, presyo at kalidad.
Ang maliit na presentasyon na halimbawa sa mapanuri.
Usa ko kabaog ka tao og dili mahimo nga mabuntis ka. Nganong nabuntis ka? Kinsay amahanan ng imong gibuntis karon? Kinsa?
Wa ko masayod kung kinsang amahan nga akong gisabak karon.
Wa ka masayod kung kinsay amahanan ng bata. Kinsa man? Ang ako bang amigo nga si Pito? Ang ako bang amigo nga si Tikyo? Si Pedro, si Juan o si Dulfo?
Nganong imo mga amigo imong gipasanginlan? Ang ako di mga amigo.
Free drinks in the house.
Boss, gusto ba mo kaon, boss?
Oo, siyempre. Asa man imong pagkaon karon?
Ah, na dito nabilin. Ah, amiya diri kay atong hilingon.
Bago mi mopalit, gusto namo makita ang imong produkto. Kay tan-awon namo og amo apong tilawan.
Okay, boss, ako asang kuwaon.
Pangalawa, naghahanap ng mga alternatibo. Ano nga ba ang alternatibo?
Naghahanap ng mga alternatibo. Marunong humanap ng kapalit na produkto na makakatugon sa pangangailangan.
Ito ang maliit na presentasyon sa naghahanap ng mga alternatibo.
Ama, unsa naman ni mga wa may available sa tindahan ni noon ma kanang suka ma, unsaon man nato pagluto og paksiw? Ay, dali ra na anak. Na may mangga og kanang kalamansi diha sa kusina, kana ra atong gamiton.
Ano ang hindi nagpapadaya?
Hindi nagpapadaya, alerto at laging handang itama ang mga pagkakamali ng nagtitinda.
Ito ang maliit na presentasyon sa hindi nagpapadaya.
Lights, camera,
Action! Yun lang lahat.